Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. <clears throat> O yun, napasyalan naman natin yung kalamansi natin. Ay, na, natapos na rin palang mag-ano si Boss Andy ng kalamansi. Kaso yung nasa dulo, dahil nga ano lang yun, medyo mahina. Ano lang yung pagpapatubig natin doon. Ah, parang ano lang, dilig lang. <clears throat> Ayun, pero nayari ng ano, baga sa ano, napatubigan na lahat yung mga kalamansi natin kahit hindi ganong mm, tigmak na tigmak o basang-basa. <clears throat> Ayan, ano na natin yung kano natin kahapon. Yung talbosin natin. Ayan, basa na yung lupa. O baka bukas siguro magaan tayo. Magtatalbos tayo. Ayan. May matatalbos na tayo bukas. Kaso nga lang, ano, nagpapa-spray. O ayan, hindi natin linilinisan. Gawa nung mainit. Agad natutuyo yung ano, yung lupa. Ayan. <clears throat> Ayan yung kalamansi natin, oh. Para umano na ng konti yung ano, bunga. Hindi na yung makikita mo, dry na dry yung bunga niya. Ay, medyo tuyo pa rin. Yung mga boss, yung ano, mga bunga ng kalamansi natin, oh. Hindi na ganun dry na dry. Tapos ito yung ano na, inaano natin. Ayun yung tawag dito. Naano na rin ni Boss Andy to. Nahakot niya yung ano kahapon. O kahapon umalis tayo. Tinulungan nga natin si Boss Jason na ano, uh, sumabog ng palay. <clears throat> O yan, aalis na naman tayo ngayon. O, may nakuha ano si ano, si uh, Pundabo. Doon daw sa tabi niya may nagpa-power tiller. Ayun, extra muna tayo. O, alam niyo naman mga boss, ah, wala, wala tayong ano, ah, uh, putol yung income natin ngayon. Ayun, sa talbusin kahit pa paano nakakaano naman ng kada linggo. Kaso nga lang, kaya naputol yung income natin. Yung sa kalabaw, o pagitang isang araw na tayo gumagatas, nakakaano na lang tayo, konti na lang. Walong bote na lang kada pagitang isang araw.
<coughs> Kaya kulang na kulang yung ano natin, yung panggastos natin sa araw-araw. O, wala naman tayong ibang halaman. Hindi rin tayo nakaptanim sa ano, sa Ortiz. Ayan, hinihintay na lang natin yan, yung magiging ano natin dito sa mga kalamansi. O sana kapag pinitas to, medyo gumanda yung ano ng kalamansi. Pero ngayon nasa ano nata, kulang ay mahigit isang libo yung per bag. Sa ano daw sa sangitan, bagsakan sa sangitan, baga sa ano sa palengke na, ano yata, one eight to one nine. Yung ano na yun, uh, bagsak na sa ano, sa palengke. O siguro dito kung siyempre mag-aano ka ng pipitas, tapos mag-aano ka ng yung buyer, siguro nasa ano yung kalamansi ngayon, nasa one three or one two yung kuha dito sa puno. Sa puno yan sa ano, sa dito sa atin. Pero yung bagsakan sa ano, sa sangitan, sangitan daw, kahit siguro sa ano, sa Manila, sa Divisoria, siguro yung ano yun, yung bagsakan nga, bagsak na sa ano, sa may palengke na, one eight to one nine daw. Depende sa klase nung ano, klase nung kalamansi. Siyempre kung medyo malalaki kalamansi, mas maganda yung ano, kung maganda yung itsura ng kalamansi, mas maganda, maganda yung presyo. <clears throat> Sabi ko nga, pag kung sakali mong pitasin itong napabunga natin na to, kahit na hindi lang magbaba sa isang libo, kahit papaano meron din. Yan, kahit papaano magkaroon tayo ng income, dahil alam naman nila wala tayong dumarating ngayon sa araw-araw. <laughs> O yan, uh, kinuha tayo ng trabaho. Kaya extra muna tayo ng ano, sa power tiller. Ito pala mga basa, may mga bulaklak na rin ano. Hindi naman ganun ka ano, kakapal, pero ma meron din ano. Dahil natigang yung mga kalamansi natin, tapos may mga bunga tayo. Ayan. Oh. Ayan mga boss. Ayan, lalaki na siguro yan kahit papaano. Napatubigan eh. Ayan, hinihintay lang natin sila. Kasi isasakay natin sa kulong-kulong yung ano, power tiller. Para madala natin doon sa, ewan ko, doon lang daw sa ano, malapit kina ano, doon sa tinatrabaho nila H B. Yun mga boss, uh, papunta na tayo doon sa site na pagtatrabaho natin. Ayan, sinundo tayo ni ano, Boss Dabo. Saka yung nagpapatrabaho. Wala din pala silang kulong-kulong. Kaya si Arag Makin din yung ginamit natin.
Dito lang naman sa San Vicente yun. Yan mga boss, diskartehin muna natin kung paano yung magiging tudling natin. <laughs> Pino naman siya. Oo, ang diferensya yun sa gawitan. Mal maluwang din to. Halos walang kalahating ektarya kung susumahin natin. Sa tabing ilog din to. Ito yung diferensya niyan. Nagpaano sila ng pispan. May mga ano din dito. Bigatin din yung ano dito. May mga pispan. Nagpaano daw sila ng pispan. Patubig ng pispan. Diskarte, diskarte. Tingnan muna natin. Nakakaya naman pag ano tayo. Pag di natin inano yung ano dito. Maluwang din to.
Ayan mga boss yung ano natin. Ito, hindi pa natin natapos to. Tapos ito, pinutol muna natin dito. Ayan. Ay, ba't ganyan? Maano yung tudling? Hindi kasi medyo uh, nakatagilid din kasi lupa kaya hindi natin maano. Tumatagilid yung tudling natin ah. Ayusin na lang natin mamaya. Tumatagilid, maano yung lupa eh. Pag ganun yung lupa. Kaya di rin natin maano ito. Hindi rin natin maayos ng maganda yung tudling niyan. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, anim na. Anim na to, tudling na. Ay, ano mo tayo dito? Ito dito. Yan, mabasa. Dito anim. Tapos, yung putol doon, inano na natin. Uwi na muna tayo. Balik na tayo mamayang ano, medyo malamig. Muli ta pa yan. <laughs> Papali.
Ilang, oh, ilang pilang tayo.
Anong lang mo rin bali anong.
Gawa no kanyan din.
Oo.
Oh. Malyari pala, dumayos yari pa ng kain. Finishing eh.
Oh.
May pisnanel ya pa.
Alas mapi na pa kanya.
Oo, dumayos ang finishing eh. Malago sana. Puta ito pa ne.
Tanggaran.
Putut-pututan tayo pa ne.
Bali pa kakayang kung uli kasi ang patang halike pi kanya-kanyan.
Pati mi milisya yung dayos ne.
Lisyan dayos.
Oo, malagong diretso na pin ne. Oo.
Lumisya at lumisya sigurado.
Mm.
Ito, kaya mo pin kinakita, uling kaya. Uling mabasa yan, alin ang lumakad ka rin kaya.
Mm. Oh, pero pota kaya yan.
Mabasa.
Limod-mod ya pota siguro ko yan.
Hmm, baka sakali limad, limad ba dyan bagya.
Bandit naman ken. Oh, tara, magkaya ka ta pa. Magmerenda ka ta, mga abis mo.
Eh, mabasa, nakabalik na nga pala tayo. Eh, naka ano na tayo ng ilang tudling. Ay.
Na lang natin. Pinatay na. Pahinga muna ulit tayo. Mainit eh. Hindi natin kaya iinit. Hindi sinasabi ko eh. Kapag ganyan, nag-aano yung tudling nung ano, lumilihis ng konti. Ito siguro kaya to. Kaya na talaga pitutulid pa nga pinutok na eh. Kaya may tutulid.
Tama kay Jay, itang keta. Itang, di ba't ka palubang keta?
Awa.
Patang bayo kay, yarian mo, itang yarian mo na eh.
Hmm.
Bakanta kung bukas kumamlastik kami. Adali niyan eh.
Awa, awa.
Mga kanita.
Patang mo.
Hanggang, hanggang niya tulid.
Yan mga boss, uh, halos nakakalahati na natin. O bukas siguro pag binalikan natin to, mayayaran na natin bukas to. Ayan, halos ano na. Nasa kalahati na to. Kung ano bukas maaga na lang tayo. Ayan mga boss yung ano natin. Bali nakailang tudling tayo. two, four, four, six, eight, ten, twelve. Dose tudling. Itong tira, ilan ba ba to? Tingnan natin. Dose tudling tayo. Naka dose tudling tayo ngayong ano, maghapon. Ayan, hapon na rin. O, nanlalambot na rin tayo. O yan, hindi pa natin na ano yung nasa ano na yun, nasa dulo. Basa pa eh. Dose. Ilan ba to? one, two, three, four. one, two, three, four. one, two, three, four. Dua. one, two, three, four. Anim. Anim pa to. Anim na tudling. O siguro bukas ma. Kung sakali man, hindi na tayo masyadong gagabihin dito. O baka mag-ano muna tayo ka bukas ng maaga. Uh, manakate. Tutuloy na natin bukas yung ano na to. Pag power tiller natin. <clears throat> Bali naka-anim na tudling tayo. Ay, dose tudling. Ayan, anim na tudling pa. Hindi lang pala. Yun mga boss, pauwi na tayo. Ayan, wala na rin si Haring Araw. O, di nga tayo nayari. Bukas siguro mayayari na yun. Ay, ay, ay.
Uh, paano mga boss? Uh, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta. At happy happy Mother's Day po sa ating mga mahal na ina. Ayan, sa mga utol natin, happy happy Mother's Day. Siyempre kay nanay, saka kay nanay ni Missus Ayan, happy happy Mother's Day po sa ating lahat. Yun. Ah, uh, mabuhay po ang ating mga munting ina. Uh, paano mga boss? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi. God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload.